Ah, ano yung kwento mo, ate?
Ano, tulog kong gabi po ako ng limang oras.
Mm.
Hmm, tulog po, tulog ng tanghali ako yung, no, ng, yung bago lang.
Mhm.
Oh.
Nakita ni Jerry Santiago, nag-aaral ako sa Blue at, pa, at, at Pilot.
Mhm.
Pilot. Ah, magpa-pilot ka, ate?
Gutom po ako.
Sige lakad ng lakad, eh.
Ah.
Kaya nasusundan ko, binabantayan ko.
Gaano kahirap tayo mayroong ganong alaga?
Naku. Eh, kung nalalaman niyo lang.
Mabigat na palang dalayan ni tatay. Upo kayo, tay. Sige, tay. Upo po kayo. Ala. Malalim pala yung ano ni tatay. Bigat na nararamdaman na. Okay lang yun, tay. Sige, tay. Iyak mo sa akin.
<laughs>
Ang hirap pagka tatay yung mga umiiyak eh, no? Mapapasabay ka eh.
Marami pang nagsasabi na ang anak ko inano ko pa, eh, samantalang dugo't laman ko yan.
Ah.
Pagkatapos, eh, eh, 'pag dumarating sa kanila, pinagtatabuyan nila.
Magandang tanghali, tay. Okay lang po kayo makausap? Okay lang po ilagay ko to? Hmm. May gusto daw po kayong ipatulpo yung nakabangga nung ano nyo, anak nyo?
Wala na wala na. Ano na siya, eh, yung matagal na.
Matagal na.
Ah, mga ano na, sobra tatlumpung taon na 'to.
Eh, buti ho hindi nyo napatulpo.
Kasi dati A W O L na siya, pulis.
Yeah.
Eh, ngayon siguro may problema siya, yung anak ko, tumatawid sa kalsada, nasagasaan niya sa ulo.
Ah.
Eh, dalaga ko ngayon.
Ano po ba nangyari? Tay, dito tayo, mainit. Para matawag ko kay Idol Raffy.
Pwede. <chuckles> Eh, ala na akong reklamo kasi ang tagal ng panahon. Napata na napatawad ko na siya.
Dito kayo, tay. Mainit. Yan. Ano po bang nangyari sa anak niyo?
Eh, nasagasaan dito sa ulo. Oo, ng jeep.
Nasagasaan po.
Jeep na maliit, jeep na maliit.
Jeep. Ah, sabi po nila mayaman ho yung nakasagasa.
Ah, pulis eh, dating pulis eh.
At ating pulis.
Oo, na-A W O L siya.
Oh.
Eh, ngayon kilala ko naman siya, eh, kaya lang sabi niya, dalhin natin tayo sa ospital, sa emergency. Pagdating doon sa emergency, nawala na siya. Yung anak ko kasi maganda.
Tinakasan po siya.
Eh, siguro may problema rin.
Hmm.
Eh, kaya lang hindi ko na napa-opera anak ko sa ulo.
Hmm.
Nagkaroon na ng hanggang sa tumagal ng tumagal, sa awa at tulong ng mga tao, minsan mga sa kapitbahay.
Ilang taon na po ba yung anak niyo?
Kwarenta na yan, eh, magka-kwarenta na.
forty na.
Ah.
Kailan po nabangga?
Tagal na, tagal na. Yung anak ko talagang napakahirap ang buhay namin no'n, hindi ko talaga maipagamot.
Hmm. Oh.
Kung saan-saan ko na dinala, dinadala ko na sa ano yan, sa mental hospital.
Hmm.
Eh, sabi ng nung parang gumagamot doon, eh, kailangan lang ho tayo bantayan tsaka painumin ng gamot.
Opo, pero kamusta ho yung anak niyo ngayon?
Okey naman yun, nakakausap naman nila, nakita naman nila.
Ah.
Eh, kako eh, kaya ko namang suportahan kaya lang sobra talaga. Sobra, sobra na.
Eh, sabi sa akin nagpapatulfo kayo. Eh, sabi ko, sige tulungan ko sila kay Idol Raffy.
Ah. Ah, ay yung kuwan ho, yung reklamo ko doon sa nakabangga, wala na ho yun. Total napatawad ko na ho kasi matag Eh, sabi namatay na raw eh.
Ba't niyo pinatawad?
Eh, tsaka isa pa, matagal na kako.
Ah. Hmm.
Ah, siguro problemado din dahil naawol daw sa pagkapulis eh.
Ah.
Lahing Jacinto ang apelyido.
Ah.
Eh, ngayon naman, siguro tinagaya din ako sa taas, binibigyan ako ng konting pagkakataon, nakakahingi ako ng tulong sa ibang tao, naibibili ko ng gamot niya.
Ah. Ah.
Maintenance, eh, ngayon medyo nakakatrabaho na nga, noon hindi ako makatrabaho eh, pero ngayon nakakagalaw-galaw na ako.
Hmm. Nung una ho kayo nangalakal, kasama niyo na ho yung asawa niyo?
Ah, yu yung anak ko, lagi sa akin, nakabuntot na nakabuntot, lagi kahit saan ako pumunta.
Ay, yung anak? Ah, ah.
Ngayon may dala-dala akong sako.
Hmm.
Naging pumasok pa nga ako ng tagawalis sa simbahan. Kasi nga yung anak ko eh, ay
Yung, yung, yung nanay kanina doon, asawa niyo po yun?
ah, yun ang tunay, oo.
Yun po yung nanay?
Ano na kami mga forty mahigit na kami mag-asawa eh.
Ah. Pwede mahigit. Pwede ho tayong makapunta doon? Okay lang po ba?
Ah, pwede, ah, pwede. Ah, bye.
Ito yung bahay nila, Tito.
<chuckles> Eh, wala akong ano, wala akong sariling privacy, ganito lang ang bahay namin, tulugan namin.
Okay lang yun tayo. Importante yung puso natin.
Ere anak ko, oh.
Kumusta na po kayo?
Hello.
Ay.
Hello din.
Ang pangalan mo, ate?
Maria P. David. Maria P. David pangalan ko.
Ah.
Eh, siya.
Ilan taon ka na?
thirty-three years old po, forty, thirty-three years old siguro.
Oh. forty na, forty.
forty na.
forty-nine years old, thirty-three siguro.
forty,
Oo.
Buwan ako, buwan po ako.
forty na. <chuckles>
Um,
Buwan ka.
Eh, sa ano lang niya 'yon.
buwan po ako, twelve years old ako, anim na taon na buwan.
Yung mga kamus Pwe pwede, ah.
Ah, pwede ka bang pumasok, tay?
Kalat kalat hindi kasi marunong mag-ayos si Abay, eh.
Okey lang po.
Eh, ganyan lang ho, wala wala pa ho kasi akong ano, eh.
Okey lang yan, tay. Ilang taon na kayo, tay?
Ako sixty-seven, magsi-sixty-seven na.
Hindi masakit yung tiyan ko yung noon.
Sa
Hmm.
Wala akong sakit na laki, masakit na yung tiyan ko.
sa kuwan, sa
Nakakalabas, napigilan ko lang ang pagtae, nakakalabas ng tatlong beses ang
Ah, mas
Eto anak ko, pare
tae ko.
masakit yung tiyan mo?
Nag-administration, napigilan ko ang pagtae.
Ber
Hindi ko napigilan yun noon yung pagtae.
Ah. Yung pagtae mo?
Teka muna, teka muna anak.
Hindi, okey lang tay. Sige po, hayaan niyo po siya.
Bente sa bente tres birthday niya.
Hindi that po ako, tulog ng tanghali po ako. Tulog kong gabi po ako.
Ta Ah, ano yung kwento mo, ate?
Ano, tulog kong gabi po ako ng limang oras.
Mm.
Hmm, tulog po, tulog ng tanghali ako yung noon, yung bago lang.
Mhm.
Oh.
Nakita ni Jerry Santiago, nag-aaral ako sa Blue at, pa, at, at Pilot.
Mhm.
Pilot. Ah, magpa-pilot ka, ate?
Hmm.
Gutom po ako.
<chuckles>
Gutom po ako.
Ah.
Hingi po ako ng pambili ng pagkain na, na singkwenta pesos na pera.
Nga Oo. Hmm, hindi mo na eh.
singkwenta pesos.
Gutom po ako.
Oo.
Gutom po ako.
Mm.
Pagkain lang po.
Tinatanong ka ni uncle mo tinatanong ka ni tinatanong ka ni kuya mo kung nakatapos ka ng pag-aaral, nakatapos ka ba anak?
Hindi pa ako gutom kung gabi. Nakatapos na ako sa Portia High School.
Hmm, tapos siya na high Eh, maganda nga yung kanyang ano, eh, criminology pa ang kinukuha niya, eh.
Mm. Oo.
Pilot saka
Yan,
Ah.
blue.
kaya yung kanyang
Pilot at saka blue. Anong paborito mong kulay, ate?
Pink po.
Pink? Bakit pink?
Ewan ko po. Hindi, buwan po ako, hindi ko po alam.
Ay, hindi mo alam.
Hindi po.
Hmm, saan ka magaling? Anong, ah, saan ka magaling sa school?
Wala po akong top, bobo po ako.
Masabi
Ah.
Marunong po ako magsulat ng isang kamay, marunong maglakad ako, marunong magbike ako, marunong magbasa ng Pilipino ako.
<chuckles> Hindi sa sinasabi ni uncle mo ko
Hmm.
Hindi ako marunong mag-cross.
ano daw ang pinakamataas mong grade sa high school?
Ang grade ko ay eighty.
eighty? Ang galing, ah.
Hmm.
seventy-nine.
Okey.
Sa English
Wala po akong top.
Hmm.
partner, eh, maganda magaling nga, eh, nung magkasakit siyang ganyan bigla na lang bumagsak yung pangarap ko sa kanya.
Hmm.
Hindi gutom po ako, hindi po ako gutom kung gabi.
Hmm.
Nawala na yung
Nagkakain po ako ng dalawang beses ng araw.
Ilang taon ho siya tay nung nabunggo nga ho siya?
Maliit may anim na taon pa lang pero nung kumana yung kanyang diperensiya, kaya sabi nga ng doktor Eh, kung di natin maoperahan 'yan, hindi natin masagot kung anong mangyayari sa kanya.
Kung di maoperahan.
Hmm, kasi noon, eh, talagang sayad, eh, hirap ng buhay noon, eh.
Oo.
Panahon pa ng ano, hundred thousand, eh, wala, eh, kahit isang pera hindi nga kami makakita noon, eh.
Hmm.
Pera po, pera po.
Sa kaya yung anak ko, hmm, basta
Maghingi po ako ng singkwenta pesos na konting pera.
Oo.
Konting barya.
nakakadinig ng ganyang usapan, pumapasok na siya sa
Hmm.
Yan lang ang salta niya, wala na siyang ibang salta.
Hmm, Nay dito kayo Nay, oo Nay.
nga.
Oo.
Mm, buti nga itong abay ko, eh,
Ah.
Si Ate Malu daw yun, hindi daw si Auntie Milante, si Ate Malu daw siya.
napagtitiisan din niya anak.
Oo, siya ano mo 'to?
<chuckles>
Meron tsura sa Ate Malu yun at maputi.
Ano mo da ano mo daw 'to?
Ano mo 'to?
Sa, hindi daw siya si Auntie Milante, si Ate Malu daw siya.
Nanay niya ho ako.
Opo, ano mo siya ate?
Ate. Siya yung ate ko.
<chuckles>
Ah, ito ano mo 'to?
Tatay ko siya.
Sa akin
Kamukha ng tatay ko, kamukha ng ate ko siguro.
sa akin nakadependente, eh, sa kanya malayo, eh.
Hindi siya. Kamukha ng ate ko, kamukha ng tatay ko.
Eh, si
Paano nagsimula tay, dambugo siya, six years old, ta's mga ilang taon bago nagka
Hmm. Nung mag-graduate ng high school.
High school.
Magdidi magde-debut.
Nag-aaral po ako.
Magde-debut.
Hmm.
Sigurado ho kayo sa pagkakabangga niya hindi ho yung parang
Eh, ang finding ng psychiatrist, eh, meron daw anak, <chuckles> lalabas na.
Oo. Ay dito ka lang, ate. Oo.
Meron daw ano siya, yung pinag-inheritan ba, mana ang mga lahi.
Paano ho yun?
Ah, yun ang finding ng psychiatrist, na isa pa, dahilan.
Ah. Mm.
Ngayon, kung dala nga ng kahirapan nadagdag pa yung problema sa isip ng bata.
Hmm.
Hmm, hindi diyan lang 'yan, uupo lang 'yan. Mabait na 'yan ngayon, hindi da hindi kagaya noon, eh sige lakad ng lakad, eh.
Oo.
Kaya nasusundan ko, binabantayan ko.
Gaano kahirap tay yung merong gano'ng alaga?
Naku. Eh, kung nalalaman niyo lang.
Mabigat na palang dalahin ni tatay. Upo kayo tay. Sige tay, upo po kayo. Hmm. Hala. Malalim pala yung ano ni tatay, bigat na nararamdaman na. Okey lang yun tay, sige tay iyak mo sa'kin.
<chuckles>
Ang hirap pagka tatay yung mga umiiyak, eh, 'no? Mapapasabay ka, eh.
Marami pang nagsasabi na ang anak ko inano ko pa, eh, samantalang dugo't laman ko 'yan.
Ah.
Pagkatapos, eh eh, 'pag dumarating sa kanila, pinagtatabuyan nila. Halos bangagin pa nila.
Paano sabi nila tay?
Eh, sabi nila, "Baka eka inano ng ama kaya ganyan eka, kaya eka nagkagano'n."
Hmm.
Samantalang kung ako gano'n matagal ko nang hindi sana pinansin yang ganyan.
Hmm.
Pero awa ng Diyos.
Hmm, kat ang anak ko.
Anong masasabi niyo tay sa gano'n, yung baka ginalaw niyo yung anak niyo?
Ah, eh, masakit ho ang loob ko. Ay, okey lang sa'kin sabi ko, "Kung 'yan ang kuwan niyo, 'di subukan natin. Kayo mag-alaga at ako ipakulong niyo." Sabi ko.
Hmm.
Kasi ang anak ko kako mahal na mahal ko yung anak ko kaya hindi ko 'yan pababayaan kahit saan na mga makarating.
Ah.
Kaya nga, nanay din niya, eh, hindi sila magkasundo, ako lang ang laging inaala inaalala ng anak.
Hmm. So yung bigat po ng nararamdaman niyo pala, yung pinag-iisipan po kayong ginagalaw niyo yung anak niyo kaya nagkaganyan.
Ah. Isa Isa pa 'yan. Isa pang dahilan 'yan.
Tay kanina nalabas niyo na yung sama niyong loob.
Ah, okey.
Kumusta ngayon, medyo naginhawaan ba?
Hmm, medyo magaan-gaan na kasi nga yung pagsis pagsalita mo na parang hindi mo kayang madala, hindi pinipilit kong dalhin 'yan.
Ah.
Hindi ko hinahayaang hindi dadalhin kasi walang mag-aasikaso sa kanila.
Hmm.
Yung nanay niya gano'n din, pagka inatake din, gumaganon 'yan, sumisigaw din 'yan.
Paanong gano'n din? Ah, upo po kayo Nay, sorry po. Oo. Paano
Pagka ano, sumisigaw din siya.
Ah, paano
Oo, pagka ako lang talaga ang pag-asa nila, wala ng iba.
Ah.
Eh, kaya yung aking tirahan hindi ko maayos na mabuti, eh, dala nga ng kung magkikilos sila, sinasabog-sabog nila 'yan kahit na anong gawin ko, pagbalik ko hindi rin maayos.
Ah.
Ak ako pa ang nag-aayos kahit papaano.
Ah.
Kaya lang dahil mahal ko nga sila, hindi ko sila puwedeng pabayaan sa iba.
Tay kailan pa kayo nakatira dito?
Ano na ngayon, two thousand twe thirteen, oh.
Saan ho kayo dati naka ano, nakatira?
May bahay kami diyan na nasunog, eh, doon sa gawi ng highway.
Hmm.
Nasu
Ah, saan niyo po yung lupa niyo, nandoon?
Ah, hindi ho amin 'yon, sa kuwan lang. Nakikilupa lang ho kami, nakiki
Ah, ito lupa niyo na ho 'to?
Nakikitira lang ho.
Hindi pa rin. Ito, ipinagkuwan lang sa akin ni yung kaibigang kababata, pinatira lang ako rito kasi wala kaming matirahan.
Ah, ang bait po, ah.
Oo, eh, si Manlapid, Pilo Lapid ang kasi kababa oo nga, oo, napa malaki nga kaming pasasalamat sa kanya.
Ah. Ayan, salamat po sa nagpatira. Mm. Hmm.
Eh siya pa kung minsan binibigyan niya ako ng konting pambiling bigas, 'yan.
Mm.
Pagka pagka kuwan wala akong trabaho, pinatatrabaho niya ako sa kanya.
Oo.
Nabibigyan niya ng pambiling gamot yung anak ko. Mabuti hong tao 'yan si Pilo.
Oo. Yung pinaka ano niyo.
Oo, yung tulugan nung una.
Ito dito mo Kuya August, ito yung kanilang kusina, mhm.
Diyan ho kami natutulog.
Eh.
Nahubog na naman ako.
<chuckles>
Ito yung kanilang kusina.
Ah, ayan. Kuwan lang ho, kahoy.
Para pong ano, ano, tay.
Ala ala ho kasing mag-aayos, ako lang ho, eh.
Ah, kasi hindi nga normal ang dating.
Hindi ko ma Ay, oo, ako lang ho nagdadala. Eh, pero nakakaya ko naman ho 'yan kung minsan lang. Siyempre pagka pagod na pagod ka na sa Eh, ere pong noodles kung minsan na na
Ah. Opo. Ano po ulam natin? Ah, noodles.
Kanin lang ho yan.
tsaka noodles na Oo, puwede, puwede.
Ah. Pwede pong buksan to, tay?
'Yan.
Ah.
Diyan lang.
Ilan po yung ano nyo, lutuan ng kanin?
Ayan, 'yan na, 'yan.
Tsaka po yun.
Ayan. Hmm, ah, kaya ng ulam diyan na sala sama-sama na sila.
Ah.
Sa kahoy lang, eh, nag-iingat nga kami baka kako masunog kung malakas ang hangin.
Masunog. Ang bigat ng... Ang bigat ng sitwasyon na to. Ano po yung mga tambak-tambak doon, tay?
Eh, plano ko kasi lagyan ng lupa 'yan. Ano 'to yung parang ano parang basura.
Ah.
Ngayon tatambakan ko ng lupa para maging maayos ang higaan namin diyan. Diyan kami nahiga noong araw, eh, diyan.
Ah.
Eh, sa ilalim.
Ito po, ano to?
Basura 'yan na medyo puwedeng pampatigas diyan.
Pampatigas.
Oo, kasi tatambakan ko ng lupa 'yan, mm.
Lupa. Ba't
Para kasi ito
hindi ho ba mas mahirap yun, tay?
Hindi.
Dapat puro lupa na lang.
Eh, kasi yung ibang mga basura na kuwan hindi puwedeng ilagay dun sa labas, bawal, eh.
Grabe, pwedeng ano to.
Kaya kay kailangan ko na lang ihukay ng konti diyan, tapos tatabunan ko ng lupa na
Oo. Pero tayo ang nakakatakot dito, pwedeng pugaran ng ahas to. Oh.
Mm, maraming ahas dito.
Ah.
Dito sa kabila, sa likod.
Ah.
Ako ako nakakakita, eh, ito nga abay ko, eh, nagsasaing diyan.
Oo.
<chuckles> Ginapangan siya diyan, tumakbo. Kaya sabi ko 'pag hindi na hindi ka nag-ingat, wala, gano'n.
Mm. Oo. Grabe, kaTechRam.
Ayan yung aking ano, dating tirahan, 'yan.
Opo, iyan. Iyan, kaTechRam, ba, dating tirahan daw po ni tatay.
Oo, oo. Diyan kami natutulog. Eh, ngayon nung bumaha nitong huli, na-wash out yan.
Oo.
Kaya ang ginawa ko dito ko itinabi, hindi pa nga nakakaayos, kailan lang na bumaha ng napakalakas dito.
Oo. Oo.
Eh, ngayon ko palang inumpisahan ayusin. Hala, wala, eh. Parang ako lang mag-isa.
Grabe.
Hindi ko maayos.
Hindi mo naman din maano si tatay kasi nga yung anak at saka yung ano, kaTechRam.
Ako lang mag-isa, hala.
Mag-isa lang si tatay na gumagala.
Hirap.
Ito yung kinakatakutan ko dito.
Oo, diyan, meron diyan.
Ito kasi, tignan nyo ah, kaTechRam.
Ah.
Ito, ito yung pinakahigaan po nila.
Ah. Eh, dito na kami lumipat, dati diyan kami.
Ah, tapos dito yung Ito sa gilid, ito yung kinakatakutan ko lang na mag, mag ano yung mga ahas o ano.
Oo. Meron, meron yan. Diyan nga nagtatakbo yung iba, eh. Sabi ko pagka umuulan hindi naman yan lalabas 'pag umuulan na.
Mm, ang hirap.
Bago nag-uumpisa.
Tapos dito, kaTechRam, ang ano lang talaga ito, yung mga sabit-sabit, doon ako nalulungkot, madaming sabit-sabit.
<chuckles> Nireartal ko yun, yung poon.
Oo.
Ala ala kaayos-ayos, butas-butas yan.
Okay lang yun, tay.
Ah, hmm, ah, matulugan 'tsaka sa anak ko.
Importante naman yung puso niyo. Ah.
May mga ahas ma
Hindi, kung minsan talaga may ahas, eh, hindi maiwasan yun, eh.
Nakakita na po ba kayong ahas dito?
Oho.
Gaano kalaki?
<chuckles>
Mga ganyan oh, maliit lang ho nga payat diyan.
Ang payat lang.
Kulay kulay orange.
Nagsaing kami. <chuckles>
Ah.
Nay, gusto niyo ba tulungan ko kayo maglinis?
Oh. Ha?
Tulungan ko kayo maglinis. Gusto niyo tulungan ko po kayo maglinis?
Hmm, hindi ho.
<chuckles> Nakaka
Uh, kasi ano po, pagsama-samahin natin yung mga shirt.
Yun ang sabi ko sa kanya, eh.
Siguro pagka nagawa ko yun, napaka luluwag yung pakiramdam ko. Yung mat...
Yun nga ang sabi ko hindi, ah, kasi sabi ko sa kanya yun.
Uh,
Abay kako ayusin mo naman yung mga kuwan lagay mo sa karton.
uh.
Kasi para tayong palengke.
Oo nga po, sabit-sabit eh, no?
<chuckles> Yun nga. Eh, ako kako hindi ko maasikaso kasi nangangalakal ako sa daanan, nangunguha ng basura, ayan, nangunguha ng mga puwedeng makain.
Oo. Sige, Nay, tulungan ko kayo. Ano natin, ayusin natin. Kuha tayo mga kahon, pagsama-samahin natin yung ano. Gusto niyo po ba?
O Ka kami na lang daw ho.
Kami na lang kami na lang ho. Ay, nakakahiya hindi ang ano kuwan kasi hindi pa namin kasi masyadong naasikaso.
Bakit hindi po?
Lal lalong-lalo na ako may ginagawa nga ako nakakahiya, nahihiya rin naman ako.
Mm, bakit, bakit tay? Mm. Pero si nanay po, okay naman kung magkukuman, mag-uutos ho kayo, di ba po?
Oo, ma mahihirapan ka kasi na lagi ko na inuutusan, eh.
Hindi, paano niyo po ba nautusan? Pwedeng, pwede ko kong makita. Yan po yung gusto ko lang makita.
Yun ang sinasabi ko sa kanya, "Abay" "ang mga damit ilagay mo sa kahon."
Ah, sige, Nay.
Eh
Tignan natin paano pong okay lang.
'pag lalo ko ng makikita, eh, lalo pa niya linalabada, eh.
Oo.
Ngayon hindi ma hindi matabi.
Hindi ho niya naasikaso ng maayos.
Ako lang nag-aasikaso.
To, gusto niyo, to, mahirapan ho ba siyang sumunod?
Oo. Gus gusto ka bang patulong sa bisita natin?
Hindi.
Oo, at siguro pagka medyo mali tsaka na siya maglilinis gano'n,
Hindi. Kami na lang ho.
Oo.
mag-aayos.
Hindi, gusto ko nga pong ano, ayusin. Parang, ano po eh, ako yung nahirapan sa'yo, tay eh.
<laughs> Oo nga. <chuckles> Ay, gano'n lang.
<chuckles>
Nakakahiya naman kasi sa inyo.